Bea Alonzo, wala pang panahon sa love life. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Kinumpirma ni Bea Alonzo na wala pa siyang panahon sa pag-ibig. Ayon sa aktres, mas gusto muna niyang i-enjoy ang kanyang pagiging single dahil kagagaling lang niya sa dalawang magkasunod na pagkabigo sa pag-ibig. Sinabi pa ng aktres na happy naman siya ngayong single siya kaya't hindi pa niya priority ang love life. Ngunit hindi naman daw niya isinasara ng tuluyan ang kanyang puso, bagamat sa ngayon daw ay hindi niya talaga ito priority. May mga nagpaparamdam naman daw sa kanya pero wala siyang idinidate sa mga ito. Ayaw niya raw i-pressure ang kanyang sarili sa issue ng pagbuo ng pamilya at pagpapakasal dahil hindi raw ang marriage ang laging endgame ng lahat. Kung mangyayari umano ay magiging happy siya, pero kung hindi naman ay hindi niya raw pipilitin ang kanyang sarili na kailangang mangyari. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.